Good morning, mga idol. So nandito tayo ngayon sa palayan at kung makikita nyo, mga idol, tingnan nyo. Di ba? Ang gaganda ng bunga ng palay. Sigurado na naman ang ani nito, mga idol. Malapit na tong maani. At kung makikita nyo, sobrang ganda talaga ng mga palay. Mga tubo nila. Mga bunga nila, ang tataba, ang lulusog. Yan o. Diba? So yung palay na to, nauna tong tinanim at yung iba hindi pa gaanong namunga. So kung makikita nyo, mga idol, tignan nyo. Hanggang doon. Ayan. Magandang buhay. Happy farming, mga idol. At syempre, andito tayo sa palayan. Nakikibideo. Kung makikita nyo talaga, mga palay dito sa Taiwan, sobrang ganda. At syempre, papasok na naman tayo sa trabaho. Mataas yung araw. Ayan, ito hindi pa namunga to, oh. Ayan. Medyo nag-uunahan silang lumabas ng bunga. Ayan, mga idol, magandang umaga. At salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. Good morning, good morning, mga idol. Ayan. Lunes na naman, pasok na naman tayo sa trabaho. So, nandito tayo sa Taiwan ngayon. Bilang isang OFW, mahirap, pero kailangan nating magtiyaga. Ayan. Kailangan nating lumaban sa hamon ng buhay kahit mahirap. Mapalayo sa ating mga pamilya, sa ating mga mahal sa buhay. Kailangan nating mag-sacrifice para lang sa kanilang kinabukasan. Yan. So habang nandito tayo sa OFW, subukan natin mag-vlog-vlog dito, mga idol. Kasi marami naman tayo nakikitang nagba-vlog at napapaganda naman yung kanilang mga buhay. Pero nakadepende na rin yan kung saan ang gulong ng ating mga buhay. Dahil ika nga, sabi nga nila, bilog ang mundo. Diba, mga idol? Kaya subukan natin, walang mawawala. Try natin mag-vlog. So dahil sa baguhan tayo, hindi pa tayo gaanong marunong. Kaya ganito-ganito lang muna mga video natin yan, no? So, yun, mga idol. Maraming maraming salamat. Hope sana masuportahan nyo ang aking mga video. At sana huwag kayong magsawa kaagad dahil sa kagaya kong nag-uumpisa pa lang mag-vlog-vlog.
Hindi naman tayo lahat nag-uumpisa sa magaling. Lahat tayo nag-uumpisa sa pagkakamali. Kaya try and try ika nga. Hindi ka matututo kung hindi ka magkakamali. Yan. Magandang buhay. Good morning. Bye, mga idol. Subscribe for more.